Alam niyo ba, ang lalaking nang iwan sa akin para sa isang batang modelo, ang akala niyang siya na ang hari ng mundo, ay hindi niya alam na ako ang tahimik na bumili ng kumpanya niya. Tama ang narinig ninyo. Ang babaeng minamaliit niya, ang nilayasan niya, ang dahilan ngayon kung bakit wala na siyang trabaho at wala nang mukhang maihaharap. Ang akala niya, tapos na ang kwento namin ng buong yabang niya akong bitawan. Pero hindi niya alam, simula pa lang pala iyon ng kanyang pinakamalaking bangungot at ng aking pinakamatamis na paghihiganti. Ako si Sofia. Kung titingnan mo lang ako, marahil isipin mong biniyayaan ako ng lahat. Maganda ako, at madalas kong marinig ang mga papuri tungkol sa aking mahabang buhok, sa malalalim kong mga mata, at sa ngiti kong nakakahawa. Pero higit pa doon, may determinasyon ako. Bilang isang babaeng nagsisimula pa lang sa aking karera sa larangan ng finance, ginugol ko ang bawat oras, bawat gabi, sa pag-aaral at pagtatrabaho. Pangarap kong patunayan na ang ganda ay hindi lang panlabas, kundi dapat may kasamang talino at sipag para makamit ang tunay na tagumpay. Si Mark. 6 na taon kaming magkasama. 6 na taon ng mga pangarap na sabay naming binuo. Siya ang aking nobyo o ex-nobyo na ngayon. Naaalala ko pa noong unang beses kaming magkita sa isang company event, ang kanyang matikas na tindig, ang kumpiyansa sa kanyang mga mata, at ang kanyang matamis na ngiti ang unang nakakuha ng aking atensyon. Mabilis ang aming relasyon. Hindi nagtagal ay nagli-live-in na kami sa isang maliit na apartment na pinuno namin ng tawanan at mga pangarap. Ang bawat sulok ay saksi sa aming pagmamahalan. Sabay kaming nagluluto ng almusal, nagkakape sa umaga habang nagbabasa ng balita, at sabay na lumalabas ng bahay para pumasok sa trabaho. Nagpaplano na rin kami ng kasal. Pinili na namin ang simbahan, ang reception, maging ang disenyo ng aming future na bahay. Para sa akin, si Mark ang aking mundo, ang aking kapareha sa buhay. Naramdaman ko na nasa tamang landas ako, na may kasama akong bubuo ng aming kinabukasan. Ang buhay namin ay tahimik, masaya at puno ng pag-asa. Ngunit dahan-dahan, parang isang anino na humihila, nagbago ang lahat. Nagsimula ito sa mga maliliit na bagay na akala ko nooy wala lang. Ang dating palaging naunang umuwi ay madalas nang gabihin. Kapag nagtatanong ako kung bakit siya late, puro siya may meeting o maraming trabaho. Ang dati niyang mainit na yakap pagdating sa bahay ay naging mabilis na tapik na lang sa likod. Ang kanyang telepono, na dati nakahilata lang sa mesa at bukas sa akin, ay palagi nang nakalagay sa bulsa o nakatihaya ang screen para hindi ko makita. Kapag nagri-ring, mabilis niyang kinukuha at lumalabas ng kwarto. May kakaibang kaba na akong nararamdaman sa aking dibdib, isang lamig na hindi ko maintindihan. Isang gabi, habang abala ako sa pagpili ng disenyo ng bulaklak para sa aming kasal sa Pinterest, lumapit ako sa kanya para ipakita ang ilang ideya. "Tingnan mo ito, Mark, sa tingin mo, maganda ba itong rosas para sa simbahan natin?"
Malambing kong tanong. Hindi man lang niya ako tiningnan. Nasa harap siya ng kanyang laptop, ang kanyang noo ay nakakunot, at ang kanyang mga daliri ay mabilis na nagtatype. "Busy ako, Sofia," aniya, ang boses niya ay naging malamig, na parang hindi ako nakikita. "Hindi mo ba nakikita? Marami akong ginagawa. Pwede bang mamaya na lang?" Ang dating init sa kanyang mga mata ay napalitan ng kawalang interes. Doon ko naramdaman ang unang butas sa aming relasyon. Ang unang pag-aalinlangan. Bakit siya nagiging ganito? Ang hindi ko alam, iyon pa lang ang simula ng pagguho ng aming mundo. Ang pagdududa ay nagsimulang gumapang sa aking isipan at nag-iwan ng isang hindi maipaliwanag na pakiramdam ng pangamba. Ang mga maliliit na pagbabago ay unti-unting lumalala. Ang mga late meetings niya ay naging mas madalas at kung minsan, hindi na siya umuuwi. Magpapaliwanag lang siya na nakatulog daw siya sa opisina, pagod na pagod sa trabaho. Pero bakit hindi na lang ako makapaniwala sa kanya? Isang beses, napansin ko ang amoy ng ibang pabango sa kanyang damit, isang matamis, floral na pabango na hindi niya ginagamit. Hindi ko ito kailanman naamoy sa aming bahay, at alam kong hindi iyon ang kanyang brand. Sinubukan kong pag-usapan. "Mark, may naamoy akong kakaiba sa damit mo. Parang pabango ng babae." Ngumisi siya at nagkunot ang noo. "Ano ka ba, Sofia? Marahil ay amoy lang iyon ng kanyang katrabaho o baka galing sa elevator. Huwag kang paranoid." Mabilis niyang itinanggi at ang kanyang tinig ay may bahid ng inis. Ang kanyang pagiging iritable ay mas lalong nagpatibay sa aking mga hinala. Nagsimula rin siyang maging mapili sa mga gamit niya. Bumili siya ng mga bagong relo, isang mamahaling Rolex na nakita ko sa isang magazine, at mga mamahaling sapatos na hindi ko pa nakikita sa kanya. Nagtataka ako. Hindi naman ganoon kataas ang sweldo niya para sa mga ganitong kaluhuan, at hindi rin naman namin pinag-uusapan ang mga ito. Kapag tinatanong ko kung saan galing ang pera, lagi lang siyang sumasagot ng pabiro, "Maraming raket, mahal ko." Pero ang kanyang mga ngiti ay hindi na umaabot sa kanyang mga mata. May kakaiba na sa kanyang mga titig. Pakiramdam ko, may isang pader na unti-unting bumubuo sa pagitan namin at hindi ko na siya abot. Parang may ibang buhay na siya na hindi ako kasama. Isang hapon, nakita ko siyang nagmamadaling lumabas ng bahay at naiwan niyang nakabukas ang kanyang laptop. Nakita ko ang isang chat window na bukas at ang pangalan ng isang babae na Alexa. May mensahe na nakasulat, "Can't wait to see you tonight, baby. I miss your touch." Tumalon ang puso ko sa sobrang kaba. Ang kamay ko ay nanginginig habang dahan-dahan kong isinasara ang laptop. Naramdaman ko ang lamig sa aking mga kamay at ang sakit sa aking dibdib ay parang libo-libong karayom na tumutusok.
Hindi ko na siya kinumpronta agad. Pinilit kong maging kalmado, pero sa loob ko, nagngingitngit ako sa galit at sakit. Ang bawat araw ay nagiging isang pagsubok. Pinilit kong intindihin ang mga nangyayari. May mali. May malaking mali. Pero ano? Sino? Ang mga katanungan ay bumabagabag sa aking isipan, at ang bawat sagot ay tila mas lalong nagpapagulo sa lahat. Hindi ko na kinaya ang pag-aalinlangan. Gusto kong malaman ang buong katotohanan, gaano man ito kasakit. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Mark, hindi ko natiis. Kinuha ko ang kanyang telepono. Alam kong mali, pero kinailangan ko itong gawin. At doon ko nakita isang string ng mga mensahe, mga litrato, at mga tawag sa isang pangalan, Alexa, ang parehong pangalan na nakita ko sa kanyang laptop. Sa bawat chat, bawat larawan, unti-unting nadudurog ang puso ko. May litrato silang magkasama sa isang mamahaling resort sa Palawan, isang lugar na matagal na naming gustong puntahan ni Mark. Ang kanyang mga kamay ay nakayakap sa bewang ni Alexa, at ang ngiti niya ay mas malawak pa kaysa sa mga ngiti niya sa akin. May mensahe na nagsasabing, "Sana matapos na ang lahat para makasama na kita palagi, I love." Walang duda. May iba na siya. May batang modelo siyang ipinagmamalaki, habang ako, ang kanyang nobya, ang kanyang magiging asawa, ay iniiwan niya sa kawalan. Hindi ko na siya hinarap ng gabing iyon. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng lakas para harapin siya. Nagkunwari akong tulog, habang ang aking mga luha ay patuloy na umaagos sa aking pisngi. Ang sakit ay parang libo-libong karayom na tumutusok sa aking dibdib. Kinabukasan, maaga akong nagising at naghintay. Umupo ako sa sala, nag-iintay sa kanyang paggising. Nang lumabas siya sa kwarto, nakita ko ang pagtataka sa kanyang mga mata. Ang kanyang mukha ay sariwa, na parang wala siyang ginawang kasalanan. Nilapag ko ang kanyang telepono sa mesa, na nakabukas sa mga mensahe niya kay Alexa. "Sino si Alexa, Mark?" Tanong ko, ang boses ko ay nanginginig, halos hindi ko na makilala. Ang kanyang mukha ay namutla. Nawala ang kanyang kumpiyansa. Nagtangkang magsinungaling. "Sofia, hindi mo naiintindihan. Kaibigan ko lang si Alexa," pinutol ko siya. "Kaibigan? Ang mga mensahe ninyo, Mark, ang mga litrato ninyo sa Palawan. Kaibigan ba ang tawag mo doon?" Biglang nawala ang kanyang pagkahiya. Napalitan ito ng matigas na ekspresyon, puno ng pagmamataas. "Kung nalaman mo na, Sofia, edi sige. Eh.
Si Alexa. Mas bata siya, mas masaya kasama. At mas naiintindihan niya ang ambisyon ko. Ang kanyang mga salita ay parang suntok sa aking tiyan, mas masakit pa sa pisikal na sakit. Hindi mo ba nakikita, Sofia? Hindi ka na ang dating ikaw. Ang focus mo puro sa trabaho mo, sa finance. Wala ka ng oras sa akin. Nakakasawa. Kailangan ko ng babaeng makakasabay sa aking pag-angat. Napaiyak ako, pero hindi na sa lungkot, kundi sa galit. Anong sinasabi mo? Lahat ng ito ay ginagawa ko para sa kinabukasan nating dalawa. Ang pagtitiyaga ko sa trabaho para maging matatag ang ating buhay. Ngumisi siya ng mapait. Sa tingin mo ba kailangan ko pa ng kinabukasan na kasama ka? Ang career ko ang priority ko. At si Alexa, mas makakatulong siya doon. Maraming koneksyon ang pamilya niya. Isa siyang tunay na modelo, isang inspirasyon. Tiningnan niya ako mula ulo hanggang paa, puno ng pangungutya, na parang isang basura. Ikaw, ano ka? Isang babaeng nagpapakamatalino. Kailangan ko ng muse. Kailangan ko ng inspirasyon, hindi nang ng pabigat. Wala kang laban sa kanya. Sa puntong iyon, pakiramdam ko, nawasak ang buong pagkatao ko. Hindi lang niya ako iniwan, kundi minamaliit niya pa ang aking mga pangarap, ang aking pagkatao. Iyon ang huling patak. Ang huling sakit na magtutulak sa akin para lumaban. Nang gabing iyon, matapos niyang umalis kasama ang kanyang mga gamit, para daw mas maging malaya siya sa batang modelo niya, pumikit ako. Hindi ako umiyak. Sa halip, naramdaman ko ang isang malamig na apoy na nagliyab sa aking kalooban. Ang sakit ay naging gasolina. Ang kahihiyan ay naging inspirasyon. Alam ko ang dapat kong gawin. Matagal ko nang itinago ang aking lihim na buhay. Bago pa kami magkakilala ni Mark, nagsimula akong mag-invest. Hindi ko pinagsasabi sa kahit sino ang lawak ng aking kayamanan, ng aking mga negosyo. Nagsimula ako sa maliit, sa pagbebenta ng mga online products, hanggang sa lumaki ng lumaki ang aking kapital. Ngayon, ako ang mastermind sa likod ng Stellar Holdings, isang investment firm na tahimik na kumikilos sa likod ng mga kortina na may multibilyong halaga ng ari-arian. Hindi alam ni Mark, o ng marami sa industriya, na ang magandang babaeng minamaliit nila ay ang parehong babaeng may kakayahang bumili ng kanilang kinabukasan. Ang kumpanya ni Mark, na pinagmamalaki niya at inaasahan niyang pag-aari niya sa hinaharap, ay matagal nang may problema sa pinansyal. Alam ko ito dahil sa aking mga koneksyon at sa aking malalim na pag-aaral sa merkado. Palagi akong may hawak na impormasyon tungkol sa bawat kumpanyang maaaring maging target ng aking mga investment. Sa katunayan, matagal nang nasa radar ng Stellar Holdings ang kumpanya niya dahil sa potensya nito sa kabila ng kasalukuyang problema. Kaya nang iwanan niya ako at ipagyabang ang kanyang mga koneksyon, lalo akong nagkaroon ng lakas ng loob na bilhin ang kumpanya na iyon.
Hindi na ito personal kundi negosyo. Isang linggo matapos ang aming hiwalayan, tahimik akong gumawa ng hakbang. Inutusan ko ang aking legal team na bilhin ang bawat share na available sa merkado, lalo na ang mga shares mula sa mga disgruntled investors. Hindi nila alam kung sino ang nasa likod ng pagbili. Ang tanging nakikita nila ay isang bagong, misteryosong investor na may malalim na bulsa. Naramdaman ko ang pagbabago sa power dynamic. Hindi na ako ang biktima. Ako na ang may hawak ng mga baraha. Nagsimula akong magplano, hindi lang para sa paghihiganti, kundi para patunayan sa sarili ko na kaya kong bumangon at higitan ang lahat ng sakit na dinanas ko. Ang araw ng board meeting. Iyon ang araw na magbabago ang lahat. Alam kong naroon si Mark na inasahan ang malaking pag-promote. Naroon din si Alexa, ang batang modelo niya, na mayabang na nakaupo sa tabi niya, na akala mo ay may karapatan sa mundo na iyon. Suot ko ang isang simpleng itim na business suit na nagpapatingkad sa aking figura, ngunit ang aking mga mata ay nagniningning na may determinasyon. Mahaba ang aking buhok na nakalugay, at ang aking mukha ay kalmado, pero sa loob ko, naglalabasan ang libo-libong damdamin: galit, sakit, at ang matinding pagnanais para sa hustisya. Pumasok ako sa conference room ng matikas, ang bawat hakbang ay may layunin. Lahat ng mata ay napako sa akin. Nagulat ang lahat. Lalo na si Mark. Ang kanyang panga ay bumaba at ang kanyang mga mata ay lumaki sa pagkabigla. "Sofia!" Bulong niya, halos hindi makapaniwala. Si Alexa, na nakasuot ng napakakonting tela para sa isang corporate event at may pilit na ngiti, ay tumayo at tiningnan ako ng may pagdududa, ang kilay niya ay nakataas. "Sino ka? Bakit ka nandito?" Ngumiti ako. Isang ngiting puno ng pagtatagumpay at kumpiyansa. Ako si Sofia," sabi ko, ang boses ko ay matatag at malinaw, umaalingawngaw sa buong silid. "At ako ang bagong may-ari ng kumpanyang ito." Isang collective gasp ang narinig sa buong silid. Lumaki ang mga mata ng mga board members at ang kanilang mga mukha ay puno ng pagkabigla at paghanga. Si Mark ay nanatiling nakatayo, hindi makakilos, na parang isang estatwa. Ang kulay sa kanyang mukha ay nawala. "Impossible!" Sigaw niya, ang kanyang tinig ay nanginginig sa galit at disbelief. "Wala kang pera para bilhin ito. Isa ka lang isang babaeng wala namang alam sa negosyo." Ngumisi ako. "Isa lang akong babaeng minamaliit mo, Mark. Hindi mo ba nakikita? Ang babaeng iniwan mo para sa isang batang modelo, ang siyang bumili ng lahat ng pinaghirapan mo at lahat ng pangarap mo. Habang abala ka sa pagtataksil at pangungutya, ako naman, tahimik na binubuo ang aking imperyo." Tiningnan ko si Alexa, na ngayon ay namumutla na rin, ang kanyang labi ay nanginginig.
Akala mo siguro mas mahusay ka. Akala mo ang koneksyon ng pamilya mo ang magliligtas sa kanya. Pero wala kang kaalam-alam sa totoong laro ng negosyo. Ang ganda mo ay panlabas lang, walang laman. Bumaling ako ulit kay Mark, ang aking mga mata ay matalim. Nilabas ko ang isang sobre, ang kanyang termination letter. Mark, simula ngayon, hindi ka na empleyado ng kumpanyang ito. Ang iyong serbisyo ay hindi na kailangan. Ang iyong kontrata ay agad na pinutol at ang iyong mga benepisyo ay agad na mawawala. Bumaling ako sa board members. At sa inyo, ang kumpanyang ito ay magbabago. Hindi na natin hahayaan na ang mga taong walang pagpapahalaga sa katapatan at integridad ang mamuno. Gusto ko ng transparency at gusto ko ng leadership na may puso. Tinawag ko ang aking security team. Dahan-dahang lumapit si Mark, ang kanyang mukha ay namumula sa galit at kahihiyan, ang kanyang mga kamao ay nakakuyom. Walang siyang nasabi. Si Alexa ay nanatili sa kanyang kinaupuan, ang kanyang mukha ay parang statwa, hindi makagalaw. Hindi niya man lang ako nilingon. Iyon ang tamang-tama na pagtatapos. Ang pagbagsak ng lalaking sumira sa akin, sa harap ng lahat ng taong minsan ay gumalang sa kanya. Ang mga bulong-bulungan sa silid ay parang musika sa aking pandinig. Matapos ang board meeting, mabilis na kumalat ang balita sa buong industriya. Si Mark ay naging laughingstock. Nawala ang lahat ng pinaghirapan niya, lahat ng kanyang pinagmalaki, at higit sa lahat, ang kanyang reputasyon. Ang batang modelo niya ay iniwan din siya, na nagpapatunay na ang pagmamahal niya ay nakabase lang sa posisyon at pera. Nabalitaan ko na hirap na siyang makahanap ng trabaho, at unti-unti, nauubos na rin ang mga ipon niya. Ang yabang niya noon ay napalitan ng pagsisisi at kahihiyan. Para sa akin, ang buhay ay patuloy na umunlad, mas higit pa sa aking inaasahan. Hindi ko naramdaman ang pagtatagumpay sa kanyang pagbagsak, kundi ang kalayaan. Kalayaan mula sa isang taong hindi nakita ang aking halaga, na minamaliit ang aking kakayahan, at higit sa lahat, kalayaan mula sa pait ng nakaraan. Ngayon, ang Stellar Holdings ay mas lumakas. Mas nagtatrabaho ako, pero ngayon, para sa sarili ko at sa mga taong pinagkakatiwalaan ko. Ang aking kwento ay naging patunay na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa kung sino ang kasama mo, o kung gaano ka kaganda, kundi sa kung paano mo ginagamit ang iyong isip at kung paano mo pinahahalagahan ang sarili mo. Hindi kailanman matatalo ang taong may integridad at may paninindigan sa sarili. Ang paghihiganti ko ay hindi nagdulot ng galak, kundi ng kapayapaan. Pinatunayan nito na ang karma ay totoo at ang hustisya ay natamo. Ngayon, malaya na ako. Malaya at mas matagumpay kaysa kailanman at may bagong pag-asa. Wala nang makakapigil sa akin sa pag-abot ng aking mga pangarap. Ang nakaraan ay nagsilbing aral at ang kinabukasan ay puno ng walang hanggang posibilidad.